Dumating na po yung uh, in-order ng L G U ng mga bakuna. Nasa twenty thousand pieces ito. one thousand two hundred pesos per piece kasi yun eh. Uh, so, twenty thousand na mababakunahan natin sa pertussis. So, sana pagka nilapitan tayo ng ating mga uh, health workers na magbabakuna, wag na tayong tumanggi. Ano, ang target naman natin dito yung mga buntis, uh, yung mga bata kasi sila yung highly affected dito. Pinaka-importante naman kasi dito yung pagbabakuna. Uh, yun din naman sinasabi sa atin ng mga doktor kasi itong sakit na to, easily preventable.
Yes, yes.
Hindi naman siya, ano, kumbaga, hindi natin kailangan maging fancy na marami pang gagawin. Basta tumaas yung uh, vaccination rate natin, kusang mawawala din yan. Pa- walang pinagkaiba ito sa mga sakit ng uh, gaya ng polio, tigdas, na pag meron kang uh, high vaccination rate, hindi na siya kakalat. So, nagta-target din tayo. Pag nakita natin na uh, may area na maaring medyo tumaas yung bilang, doon tayo kagad pupunta para mag-vaccinate yung mga kalapit niya, mga kapitbahay.
Yes. Oo, oo.
Uh, of course, data privacy, inaalagaan din natin. Pero ganun yung uh, magiging estilo po natin. Yan pinaka-importante, vaccination. Kaya nga nung nakita ko na ma- medyo tumaas yung bilang sa Metro Manila, eh sabi nga, pati sa probinsya meron na daw eh.
Yes, yes. Oo, oo.
Uh, habang tumataas yung bilang ng uh, pertussis o pertussis, um, nagpa-emergency procurement tayo kagad.
Mm, mm.
Tapos yun yung amount na nalaan natin for one thousand two hundred pesos times twenty thousand uh, vaccine. So, uh, thankfully, dumating naman kaagad yung order natin. Uh, parang tayo yung first L G U na may dumating na order na L G U funded. Ano? So, uh, sa ating mga kapwa Pasigueño, sa lahat po ng uh, maaring nanonood, uh, pag tayo, turn na po natin na magpabakuna, uh, magpabakuna tayo. Kung tayo mismo sa mga uh, more likely sa mga bata, ano, sa mga anak po ninyo, uh, magpabakuna na po kagad. Huwag po matakot dahil itong mga vaccines na to, mga luma na to, ibig sabihin talagang uh, tried and tested na rin. Nakailan clinical trial na yung mga vaccine na ito. Uh, di kagaya nung COVID dati, medyo bago siya. Ano, ito hindi po. Uh, talagang marami ng mga clinical trial. So, uh, walang kailangang katakutan. Ano, uh, safe po ito. At uh, ito, ito lang po yung solusyon talaga para bumaba na ang bilang ng uh, pertussis sa ating syudad.